Yes, good morning mga kaduckers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, mga kaduckers, dito lang po muna tayo magpakain sa malapit sa ating uh, kulungan kasi maraming maliliit na kuhol dito.
Mga kaduckers, maraming lumabas na mga maliliit na kuhol dito kasi uh, natubigan na. So dito lang tayo para malapit. Galing pa po yan sila sa paliguan. So ganyan po ang ating mga alagang itik. Magpapatuyo muna sila bago sila kumain. Ito lang po ang hinihintay natin kung kailan sila mag-tractor dito at tayo po'y aalis na. So sa area na ito tayo na lang ang naiwan kasi umalis na yung mga ibang may itik. Ah, malapit na rin tayong umalis dito mga kaduckers at maghintay tayo ng ilang linggo bago mag-harvest sa ating area. Shout out sa lahat ng mga viewers po at sa mga subscribers ko sa two thousand plus na subscribers. Thank you very much sa patuloy niyong uh, pagsubaybay sa ating YouTube channel. Uh, pasensya na po kayo dahil hindi tayo madalas maka-upload sa lugar na ito dahil wala talagang signal kahit minsan na wifi. Kahit wifi wala pa talagang signal. Lalo na kung umulan mga kaduckers, wala talagang signal kahit wifi. Uh, shout out kay Sir Aldrin Cosares at saka kay Ma'am Rosalie Butihin sa patuloy na pagsubaybay sa ating YouTube channel. So ilang buwan na lang mga kaduckers, yung ating siho noon, uh, bubuylo na itong mangingitlog mga kaduckers. So sulit na po yung ating pinaghirapan ng ilang buwan. So ganito talaga ang pag-alaga ng itik. Uh, matagal po bago mangitlog.
So hindi talaga basta-bastang magsimula sa siho mga kaduckers kapag wala po tayong malaking kapital. So sa iba, ah, ganyan kasi ang nangyari. Kagaya dito sa isang ah, subscribers ko na nagsimula siya sa siho, tapos hindi pa buuhan. Da, bali dalawang grupo po yung ah, itik niya. So napakahirap kasi panay ah, gastos. Wala pa pong ah, makunan ng kanyang ah, pangpatuka. At wrong timing pa yung kanyang pagbili ng siho mga kaduckers. Dahil dalawang buwan mahigit bago mag-harvest. So tinamaan siya ng gastos. So hanggang dito lang muna mga kaduckers. Thank you very much sa inyong lahat. Thank you for watching. See you next vlog.